Kasi yung mga ano eh, yung coffee beans, hindi lang yung coffee beans, may meron siyang pinanggagalingan na bansa tulad ng Brazil, may region din siya kung saan tinanim, kung saan bundok, kasi pinagbabasehan din nila yung taas, kung yung tinatawag na mountain altitude, sea level, kung gaano kataas, kasi may tinatawag na specialty coffee beans na yung one hundred percent Arabica, yun yung nanggagaling sa mataas na bundok.
Mm. Correct. Yeah. True.
Yung hinarvest, oo, yung, yung Robusta naman, oh, doon lang yung sa, oh, depende, depende rin sa region tsaka sa lugar.
It means yung magagandang klase ng kape o beans. Depende, dumidepende sa ano, sa lugar.
Ah.
Mm.
So sa tingin pa sa tingin pala ng beans, alam mo na kung pang dark coffee siya or pang ah, light coffee.
Oo, marirecognize natin yung pag yung mga, oo, mm, oo, yung dark roast, medium dark, is uh, medium, uh, medium roast.
Ayan. Ayun.
Mm. Yung medium roast naman, magkaka ano lang yung pagka ano, pagka roast siya, halos pantay lahat, lalo na pag sa mga special coffee beans, pantay yung kulay niya.
Mm-mm.
Yung grade, yung oo, mm, yan.
Size lang nagkakaiba.
Yan ang pinaka ano, pinakamahalaga sa yung mga mahilig uminom ng kape.
Ayun.
So, meron din kayong matutunan kung ano lang yung ano, kung gusto nyong ah, malaman yung ah, mga flavor ng coffee, tsaka yung origin ng coffee, saan, kung saan nanggagaling. Mm, yan.
Ayun. May napansin lang tayo, ah, meron dito. Ano, para saan ito?
Ito naman, ito for example lang, pag merong customer na magtatanong, ano yung coffee na ah, ginagamit nyo? So, ah, for mga for a special lover at saka mga Americano lover na di mahilig sa yung milk, kasi yung iba kasi allergy sa mga milk na ano eh. Kasi iba kasi pag ano kumukulo yung siyang pag ah, nainom ng mga ano.
Correct.
So kung espresso lang, ito makikita nila yung coffee beans namin na ginagamit. Ah, medium medium roast, medium dark roast. So recommend ano siya. Mm.
Continue. Okay.
Mm. So,
So ito nga is para doon sa mga, ito ay medium rare, ah, ano?
oo. Uh, this uh, medium dark roast.
Oo.
Ah, kung gusto nyong uh, espresso lang or americano na uh,
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there.
Yun, espresso na. So dapat ah, titikman mo na yung espresso kung tamang yung ah, lasa, yung makukuha mo yung ah, cup profile na.
Ah, ah. Doon pala talaga naka-fix.
Mm, yan pinag oo. Mm, yung pinaka ano ng ano.
So doon talaga ma masasabi na masarap talaga yung kape.
<clears throat> Mm, masarap yung kape.
Depende sa uh, uh, roasting uh, date.
Mm, pag-extra, pag ah, mm, tsaka yung pag-calibrate, calibration ng coffee beans.
Beans.
Kailangan kinakalibrate talaga ng tama para lalabas yung tunay na flavor ng coffee beans. Mm.
Recommended ba na ang coffee bean i-grind na or i-grind mismo before mo siya inumin, before mo siya i-
Ah, no, dapat ah, naka-keep siya na ganito, whole bean siya.
uh,
Kung merong order, halimbawa, doon doon siya mismong ano, para fresh yung ano niya. Yung sabaga, maano mo yung oh, malasahan mo yung ano, lalo na sa kanyang aroma, yon mabango.
malalasahan mo talaga.
Pag bagong roast, ah, bagong ang bagong grind. Mm.
So yun pala, doon mo talaga
Tsaka laging
Mm.
masasabi.
selyado, no?
Mm. Tapos lagi siyang nakasel, selyado, oh, para yung ah, aroma niya di sisingaw.
Kasi quality mismo ng coffee bean and So, kailangan talaga malaman mo kung ikaw ay coffee lover.
Mm, quality. Andun pa rin. Mm.
It's either, uh, uh, ano ito kasi?
Oo. Mm.
Medium, medium roast at saka uh, dark roast.
Mm, medium roast, mm. Ah, medium dark and the dark roast, mm.
Tapos, dapat kailangan yung packaging ng mismong beans uh, with the, with the date, roast date niya, at of course, yung profile ng kape beans.
Mm. Oo. Yung roast date niya, alamin niyo. Mm, profile notes. Mm.
Yun. So, mayroon tayong natutunan about coffee.
Mm. Yeah, tama.
Kaya naman talagang uh, alam nyo na kung bakit masarap.
Yeah.
Uh, talaga namang uh, aroma, uh, yung aroma mismo ng coffee ay nandoon kapag kayo ay iinom ng kape.
Mm. Mm.
So yan, malalaman nyo yan at masusubukan nyo yan dito sa Daily Drip Cafe.
Ayan. Yeah, tama.
So pagpapatuloy natin ang ating interview sa kanila, siyempre magkakaroon tayo ng sampling later on.
Mm. Mm.
At uh, ano muna, uh, invite nyo.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Mm. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do.